Hi guys! Good afternoon and happy lunch! Ayan, mayroon, mayroon lang akong sasabihin. Hindi na tayo magtataka sa ngayon. Marami ng mga content creator, di ba? Gagaya ko. Hindi ako marunong sumayaw dati. Eh, ayan, sumasayaw ako ng kalanrakas dancing. Mas gusto ko yung kalanrakas, yung ako ra mag... Ako lang ba ang gagawa ng steps ko? Ayaw ko yung pagsundog-sundog ko o gumagaya pa ako. Nahihirapan ako noon. Gusto ko akin lang kung ano, ala, wara diri, wara dito. At ikaduha pa, ito pa ang sasabihin ko. I hope mag, mag ano tayo, mag-support tayo bawat isa. Kahit hindi natin kilala. At huwag din tayong magtaka nga lahat-lahat po tayo mara- nagiging vlogger na ngayon. Dahil ito talaga ang pinaka the best nga opportunity kung ihatag lang o ibigay lang sa atin ng panahon or ni God para tayo makatulong sa ating pamilya, para sa ating mga anak. Ayan, di ba? Ang pagiging vlogger, gaya ko, nagba-vlog na rin ako, charot. Trying hard lang kasi ako, ganon, di ba? At hiya, hindi ako nahihiya. Ba't naman ako nahihiya? As long as hindi naman tayo, uh, kumbaga, hindi tayo nang nakikialam sa ibang tao, yung atin lang ang ginagawa natin. Hindi talaga ako mahiya, guys, mag-vlog. Oo. Kaya masaya ako sa aking ginagawa nga papablog. I hope naman nga mayroon pa pong mag-subscribe sa akin. Dahil ang pag-subscribe ng ninyo po sa amin nga mga nag-vlog-vlog, gaya ko, uh, small vlogger pa ako, charot. <laughs> um, nakakatulong sa amin yan pag-subscribe. Lalo na ako may quota at the first kukutahan tayo ni ano ni um, ni YouTube ng one thousand subscriber. Kay I need one thousand subscriber po at saka one thousand upload. I know nga nakikita nyo naman din nga mayroon na akong ads, pero kailangan ko lang po nga hindi nyo i-skip ang ads sa mga um, upload ko or mga video ko, kahit sa Reels. Diyan kasi tayo kumikita nga hindi mag-i-skip ng ads. Sana man po uh, makatulong din kayo sa akin. Yan. Kailangan ko talagang maging subscriber, one thousand subscriber, one thousand upload. Yan. At pagtiyagaan nyo na lang din yung mga upload ko dahil pinaghirapan ko din yan.
Kahit dito lang yan sa bahay or yung lumalabas kami. Ganun lang kasi wala pa tayong budget nga mag-explore tayo sa iba't ibang ano. So, pag nakatapos ng aking mga anak, siguro mag-i-explore na tayo. As of now, dito lang muna tayo. At mayroon para akong i-shout out or i-flex sa inyo. Gagawa ako ng video para sa aking anak nga na-missing for I think twenty, twenty-seven years na or twenty-eight years. Gagawa ako ng video dyan para nagbabaka sakali lang ako nga makatulong itong social media or sa Facebook or sa YouTube ba, nga makikita ko yung aking anak kung buhay pa siya ngayon. Dahil siyempre naman ina naman ako. Pero nawala yun, hindi ko pinapabayaan yun, ha. Huwag niyo akong i-judge, hindi ako nagpabaya sa aking anak noon pa man. Kaya ngayon, katatapos ko lang po maglaba dahil umagang-umaga ako nag-rain shower sa kalsada. Dahil gano'n naman, basta pobre, magtiis tayo. So ngayon, ito lang muna ang aking video nga ibibigay ko, ma-upload ko sa inyo. I hope tapusin nyo ng panonood at don't forget, subscribe my channel and paki-like na rin. Kung may nais kayo, pwede nyo rin i-share. Pero mamaya-maya magsusomba tayo dahil three days na ako hindi nagsomba. Kailangan maintain natin, may maintain natin ang ating kagandahan at ang ating health. Dahil hindi na po tayo bata. Wanggo na po ang mami ninyo. God bless and take care always. I love you all. I love you all.